Ari ta diri mark kay moy ingon ni buy gwapo nga ari ta magabot. Ogo. Oh, Usa di wala sa sabote? Alas utso yung sabot eh. Ala eh. sotto uh, yang gingon nga ari ta magabot. Ing pa kuno. Ala sotto na mo pa ni. Ku oh, Asa ka to? Eh. Ay, dero. Oh, Ganyan, ano Dili pa kay Dugay. Bugwapo, pero puti nang gutuma. Pasensya kay kay nadugay ko ba kay galakaw na uwan sa naguba lagi ko sports car. Eh. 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 Nya, gutom ko na. Asa ba imong girkomen mga unta sa pagkapit ah? Mao ni ang Cebu Parkland International Hotel. Amo ba? Tara na, gutom na kay. Ano ka sa Parkland? Wow. Bunawa, oi. Eh. Sir, maayong bunta. Welcome to Manuel's Restaurant. Sir, may bunta. Salamat, so sir. Sir, um, take your time. I'll be back in a couple of minutes. Sige, sir. Yeah. Okay, ni. Lami, ni. Honey mustard pork spear ribs, barbecue. Kamu, saman. Sige. Okay. Sige, kanak na Asa na sa ta? Ato At na sa ta sa fourth floor. Tara, ang suman. Tara, Amo, nilang kuwan. Nilang kuwan. Kanat ko na view the rest part kayo, no? Asa di si Wigwa po, Mark? Ha? Asa di? Daro? Nasa sila yung bar diri. Uy, guwapo eh. O sige, ato na na. Ano sa man? Chicken test na rooms? Ah!